Agimat13jf. Hello po mga kagimat, welcome back sa aking channel. Sa video natin ngayon ay ating pag-uusapan ang tungkol sa sangkap agimat na may pangalan na BAYLAN MAGICAM UNOM del Mundo. At ituturo ko din dito mga kagimat ang mga tamang pamaraan kung paano paganahin ang kanyang mahikagahom o kapangyarihan. At ituturo ko din dito ang mga sagradong ritual naming mga babaylan unom na siyang ginagamit upang lumakas ang sangkap agimat na ito. At para saan nga ba ito may malakas na gamit o kapangyarihan? Paki-like and subscribe lamang po mga kagimat kung sakaling nagustuhan nyo ang mga ganitong sahing video. Maraming maraming salamat po mga kagimat. BAYLAN MAGICAM UNOM del Mundo na sangkap agimat. Ang sangkap agimat na ito ay ginawa pa noong panahon pa ng aming mga ninunong babaylan. Ang baylan na salita mga kagimat ay sumisimbolo sa aming mga babaylan unom. Ang magicam naman ay sumisimbolo ng kapangyarihan o mahika. Ang unom naman ay sumisimbolo ng iisa. Ang Del Mundo naman ay sumisimbolo ng mundo at pangalan na matalinhaga. Ang tanong, ano ba ang mga laman ng sangkap agimat na ito? Ang sangkap ay naglalaman ng mga saysaying sangkap agimat o iba't ibang mga matalinhagang agimat, mutya at hiyas mga kagimat, na siyang may malakas na may kagahom o kapangyarihan na magagamit natin sa ating aura, sa ating katawan at kalusugan, pisikal at spiritual, upang tayo ay proteksyonan at idepensa laban sa mga itimang mahika. Sa panahon ngayon, maraming mga signos at kababalaghan ang nangyayari sa ating mundo at may marami pang darating na mga kababalaghan sa hindi mapaliwanag na mga pangitanon.
Ipinapaalala ko lang mga kagimat, hindi ko kayo kinukumbinsi o pinipilit na bilhin niyo ang sangkap agimat na ito. Ang sa amin ng mga babaylan unom ay yung may gusto lamang at bukal sa kanyang kalooban, at kung taliwas man ang iyong paniniwala ay malaya naman tayong magdesisyon mga kagimat. Ang sangkap agimat na ito ay may malakas na pambalik gahom o tinatawag na rebelta. May kakayahan ang sangkap na ito na ipabalik ang mga mahika ng kumakalaban sa iyo kapag ikaw ay kanilang kinukontra mga kagimat. May kakayahan din ang sangkap agimat na ito na basagin ang lanahan o sangkap ng kalaban kahit gaano man ito kalakas. Basta ito'y may masamang hangarin laban sa iyong buhay. Ang hiyas na inilagay sa sangkap na ito ay matalinhaga at hindi pwedeng banggitin ang kanyang sikretong pangalan. Ito ay hinahabilin na pinakamataas na surugnong babaylan unom. Ang sangkap agimat na ito ay may malakas din na tinatawag na magnetum garum, na ang ibig sabihin ay sumisipsip ng lakas, kapangyarihan at abilidad ng isang aura na may masamang hangarin laban sa iyong buhay. At mayroon din itong mabukal na aura gahom, ibig sabihin kapag may malakas na aura sa paligid o mga sinyalis mga kagimat na may darating na signos o mga hindi ka nais-nais na pangyayari, ito ay automatic na bumubula mga kagimat o bumubukal. At sa ganyang paraan, ikay makadetect o iyong malaman na may mga sinyalis o mensahe na pinapaalam ang sangkap agimat na ito. Nagtataglay din ito ng kabal at kunat ng katawan at may pampaswerteng dala mga kagimat. Pero ang tanong ng iba, pwede ba maghalo ang kabal at pampaswerte ng sangkap agimat? Ang sagot namin dyan mga kagimat na mababaylan unom ay pwede na maghalo basta ito'y may sagradong basbas lang at ritual ng siyang gungan o maaram at lehitimong babaylan o di kaya ay spiritual na aura na eksperto at kilala sa larangan ng mga gahom o mahika ritualis.
Ang sangkap na ito ay nagpapalihis ng bala at panglusaw, pangburta ng lahat ng mga armas. Nagpapalakas din ito ng ating chakra at pampaswerte kung kukuha ng mga pagsusulit o mga board exam. Kapag sakaling kukuha ng pagsusulit o mga board exam, ang gagawin lang mga kagimat ay ipahid lamang ito sa palad ang kaunting lana ng sangkap at ibulong ang hiling sa bibig ng buti at saka takpan na ito mga kagimat. Gumagana ang gahom o kapangyarihan ng sangkap kung buo ang iyong paniniwala dito at matibay na pananalig sa ating makapangyarihang Diyos. May ritual akong ituturo dito mga kagimat para sa kanyang pampalakas, pampaamo at pampaandar ng kanyang mahika gahom. Ang ritual na ito ay ibulong lamang ng 3 beses sa bibig ng buti ng sangkap Baylan Magicam at gawin mo lamang ito sa walang may makakita sa iyo sa walang taong lugar upang ito ay umiepektibo ang taglay niyang mahikagahom o kapangyarihan. So ito po ang ritual mga kagimat. Actum Agla, Ectarum, Erum, BaylanMagicam, Egrium, Signum, Ayuhay, Ausam, Erignum. Tungkol naman sa mga tanong na kung may bawal ba ang sangkap na ito, ang sagot po dyan mga kagimat ay wala po itong bawal at kahit saan ay pwede po itong madala mga kagimat. At ang sangkap ay puno ng sagradong ritual at basbas naming mga babaylan unom para sa may kagahom, pampatalab, agwa mahikam, likop sa aura at para sa walang bawal na pagdalhan na mga lugar mga kagimat. Sa pagtatapos ng ating video ay muli po akong nagpapasalamat sa inyo mga kagimat. Naway pagpalain tayong lahat ng mga putiang aura at mabubuti ng ating dakilang Diyos makapangyarihan. Ilayo sa mga sakit, iliwas sa mga hindi inaasahang mga panganib, at likupin ng kabanal-banalang birtudis niyang gahom at ibuhos ang swerteng bugna.